Hello guys! Yan! Diyos ko! Hindi na ako makasimba linggo. Pero mamaya po titingnan ko kung makakasimba ako sa Valletta. Yan. Nandito po ako ngayon at nagbabantay na naman ng oras. Guys, medyo napagaan lola nyo. So, kakain muna ako ng... Hindi ngayon, wala ngayon silang blueberry. Ang nariyan ngayon ay cranberry. Cranberry muffin or cake, I don't know. Eto guys. Eto, cranberry. Ba, maganda yung sikat ng araw guys, ha. Yan. Tingnan ko nga to. Masarap din siya. Ayan. Kumain tayo guys. <laughs> Meron mag-video na nag-iisa. Mag-selfie pala. Nang nangangain ng ganito. Ha?